Gusto mo si Papa na lang magluto?
Ayan.
O sige, okay na kay Papa.
Okay lang kay Papa.
Wa nga eh.
Ano magagawa ko? Marunong ako magluto. Ako marunong magluto, pwede kong lutuin. Gago. Hindi naman, hindi naman ako na bukas.
Okay, bakit? Mag-ano ako? Mag... Mag-headset ako. Bakit? Bakit ka umiiyak? Ha? Bakit ka umiiyak?
Sino?
Melanie.
Sino?
Si Mel, kaibigan ko. Bakit ka umiiyak? Hindi, naka-headset ako, di naririnig. Bakit? Oh. Di nagluto. Tanga mo kasi, bakit binayaran mo na, hindi pa pala naluluto? Wala nang gagawa ng ano. Kailan ba yun? Gago, gabing-gabi na. Gusto mo si Papa na lang magluto?
Ayan.
Si Papa na lang magluto?
Ayan.
Si Papa na lang magluto. Ano ba? Kaya, o kaya, kaya ni Papa yan.
Ano yun?
Magluluto. Kaya mo yan.
Nang? Ha?
Ano, ano, ano ba yung mga lulutuin? Morcon.
Putang ina mo. <laughs> Mo, hamonado.
Hamona. Ano? Morcon. Huwag ka maingay. Morcon, hamonado, embutido. O, kaya, kaya ni Papa yan.
Ano mo?
Kaya ni Papa. Kaso, ba't ngayon?
Paggabi na.
Susunduin niyo siya dito? O sige, okay lang kay Papa.
Okay lang kay Papa.
Pa.
Okay lang kay Papa.
Oo, okay yan. Kaya niya.
Akala mo magaling ako magluto, tarantado.
Kaya niya yan. Kaya ni Papa.
Ikaw magluto. Kaya ni Papa, naglalagay.
Pa, sagit, sagit lang. I-ano lang. Ah, post lang kita, Mel. Kawawa naman na ano yung ano niya eh.
Ano, maawa, marunong ba ako magluto? Gago?
Na ano nga, na ano yung, yung babayad niya dapat kinuha nga eh.
Ano magagawa ko? Marunong ako magluto. Ako marunong magluto, pwede kong lutuin. Gago. Anong kukuha-kuha ka?
Tulungan.
Ako isasalang mo, hindi ako marunong magluto.
Tulungan.
Gago. Tarantado ka pala eh.
Kawawa. Hello, Mel.
Ulol.
Hindi, kinakausap ko si Papa, kaya naman daw niya.
Ulol, wala ako sinasabi. Tarantado.
Kaya niya, pero, pero ngayon gabi na talaga, susunduin niyo pa dito. Saglit lang, iaano lang kita, ihang lang kita saglit ha. Ah, naka, hindi naman niya naririnig, naka-headset naman ako. Papa, nakakaawa, nag-iiyak eh, na ano eh.
Ulol. Kahit ako nakakaawa, eh kung marunong ako pwede, ba't hindi? Ano, sasama ko yung, i-ano ko yung sarili ko, hindi ako magluto.
Eh, pan,
Ano, ano?
sinabi ko na nga marunong ka, morcon, hamonado.
O, sino ka magluto?
Ikaw nga sabi ko is, sabi ko is,
Ah, tanga ka! Ah, tanga ka! Ako magluluto, hindi, hindi ako marunong magluto. Hindi wala akong alam.
hello, Mel.
Murkon, murkon pa, putang na.
Kailangan ba ano talaga? Yung embutido, kaya niya siguro yun, tsaka ano, morcon.
Ayos ka. Ibitido.
Sige daw.
Morcon, morcon, kaya kaya ko mo.
Hindi, sabi niya, sige daw.
Sige daw. Tang inan to, ipapahawak mo ko. Sige daw.
Sabi niya, sige daw.
Sige daw. Tang inan to, ipapahawak mo ko. Sige daw. Ulul. Tang ina mo, sige daw.
Sige daw, ano. Sige daw.
Ulul. Hindi, hindi ka mo, tang ina niyo.
Okay.
Gago.
Gab kaso gabi na okay lang. Papa, gabi na.
Wala na magagawa. Ipaluto mo sa iba. Kahit dito iluto.
Wala nga, na, na ano nga daw siya eh.
Ano?
Ikaw na lang magluto, kaya mo naman yun.
Putang ina, ano nga kinalaman ko doon? Murkon, kumakain lang ako. Yung butido, kinakain ko, pero yung pagluluto niya, ayos, putang ina niya, anong alam ko dyan?
Pero sige daw, sige daw, siya na lang daw magluto.
Sige daw, tang ina mo.
Pa, ikaw na magluto pa.
Ikaw na, putang ina mo ka, bahala ka. Ikaw na, putang ina mo ka, bahala ka.
Luto pa.
Hayop ka.
Oo, okay na daw.
Oo, ikaw mo okay, gago.
Daanan niyo na lang. Pa, daanan ka na lang.
Oo.
Mag, ikaw na mag ano.
Putang ina mo, gago, daanan, dadaanan ko lang, dadaan.
Sige, daanan. Daanan niyo na lang siya.
Putang ina ka, umorder ka.
Siya na magluluto ng morcon tsaka sa hamonado, ha?
Oo, morcon, putang ina yan.
O pa.
Hindi, hindi ko alam yung putang ng morcon, morcon yan.
Ikaw na magluluto nun, ha?
Ulol, tang ina mo.
<laughs>
Ako magluto. Tarantado.
Ano ba lang alam mo lutuin?
Tanga sisig, gago. Adobo.
<laughs> Galit agad. Oh, halatang hindi marunong magluto.
Menudo.
<laughs>
Yung tang ina mo, hayop ka. Tang ina to.
Kala mo, alis ka ngayong gabi para magluto lang, ha?
Tang ina ka.
<laughs>
Gago.